Magandang araw, gabi, tanghali sa inyong lahat. May mahalagang balita tungkol sa darating na halalan. Panoorin po natin kung gaano kakapal at katawa-tawa ang ating gobyerno sa larangan ng politika. Kaya tignan niyo po kung sino-sino ang mga kakandidato. At kung makita niyo, iboboto ba ninyo sila? Kayo
Na alam ko po na marami ng sa Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan, at uh, kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng C O C para po sa Vendor Party List at isa po ako sa mga nominado.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So maraming salamat po at magandang hapon ulit sa ating lahat. So ayan, ang Vendor Party List po ay ito po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list, pero ang vendors po kasi uh, wala pa po talagang uh, nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Kaya po nandito kami ngayon para tumayo bilang isang boses ng bawat maninindang Pilipino.
Hindi totoo yan.
Hindi lang po dito sa Manila, kundi sa buong uh, Pilipinas po.
Bola lang yan.
So, ang kasama ko po ay uh, ang aming uh, founding chairman. Nandito po sila. Kasama namin si uh,
Governor at Vice Governor ng Batangas para sa twenty twenty-five elections. Bukod sa kanila, sasabak na rin sa politika ang kapatid ni Luis na si Ryan Recto na tatakbo namang kongresista. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator.
Ang team ng One Batangas, siyempre kasama ang ating mga bukal. Ito ang team na magdadala sa plano ng ating Pangulong Bagong Pilipinas na tayo ay sentro sa plano ng Pangulo sa pagpapaunlad
Kumpleto ang pamilya Recto nang isa-isang ipakilala ni Finance Secretary Ralph Recto ang mga magiging manok ng kanilang slate sa iba't ibang posisyon sa Batangas. Numero unong pambato ng Team one Batangas ang kanyang misis na si Vilma Santos Recto na tatakbo ulit sa pagka-governor ng probinsya. Pero kung dati silang mag-asawa lang ang nasa politika, ngayon sasabak na rin sa eleksyon ang mga anak nilang si Luis Manzano at Ryan Recto.
ng Batangas. Sana po, mamasa